Magandang araw, mga bata. Ako si Teacher Waven at sa video lesson na ito, tatalakayin natin ang sinaunang pamayanan sa Ilaya at Ilawud. Siguraduhin na nakahanda na ang inyong kagamitan para makasabay sa ating pag-aaral. Sa dulo ng aralin na ito, inaasahan na matutukoy ninyo ang pagkakaiba ng pamayanang Ilaya at Ilawud. Makakagawa kayo ng isang presentasyon tungkol sa dalawang pamayanang ito. Mapahahalagahan ninyo ang inyong sariling pamayanan. Pero bago tayo tumungo sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo. Alalahanin natin ang ating nakaraang aralin tungkol sa lokasyon. Sagutan ang mga sumusunod na pamprosesong tanong at isulat sa sagutang papel. 1. Ano ang pagkakaiba ng pamayanang Ilaya at Ilawud? 2. Paano mo papahalagahan ang sarili mong pamayanan? Unang-una, alamin natin ang mga mahahalagang salita sa ating aralin. Mga bata, alam nyo ba na noon pa man nahahati na sa dalawang uri ang mga pamayanan ng ating mga ninuno? Ito ang pamayanang Ilaya at Ilawud. Ang salitang Ilaya ay nangangahulugang mataas o nasa looban bundok. Ang mga pamayanang Ilaya ay matatagpuan sa mataas na bahagi ng lugar, gaya ng kabundukan o bulubundukin. Dahil sa lokasyon nila, pagtatanim ang pangunahing hanap buhay. Mahilig din sila sa pangangaso ng mga hayop sa kagubatan. Halimbawa ng kanilang mga tanim ay palay sa hagdang-hagdang palayan, mais, gulay, at root crops tulad ng kamote at gabi. Kaingin system ang ginagamit nila noon. Ito ay ang pagsusunog ng bahagi ng kagubatan upang gawing taniman. Ngunit sa ngayon, hindi na ito inirerekomenda dahil nakakasira ng kalikasan.
Ang mga taga-Ilaya ay nakikipagkalakalan sa mga taga-Ilawud. Ipinagpapalit nila ang kanilang mga tanim sa isda, asin, at iba pang produktong mula sa Ilawud. Ang salitang Ilawud naman ay nangangahulugang ibaba o nasa malapit sa tubig. Matatagpuan ito sa mababang bahagi tulad ng tabing ilog, baybayin o dagat. Ang pangunahing hanapbuhay nila ay pangingisda at paggawa ng sasakyang pandagat tulad ng bangka at balangay. Ang balangay ay malaking bangka na ginagamit sa pangingisda at pangangalakal sa ibang lugar. Ang mga produkto mula sa Ilawud ay kadalasang isda, hipon, kabibe at asin. Nakikipagkalakalan din sila sa mga taga-Ilaya. Ang kanilang isda o asin ay ipinagpapalit sa palay, gulay at prutas. Napakahalaga ng ugnayan ng dalawang pamayanang ito. Dahil sa pakikipagkalakalan, pareho silang nagkaroon ng sapat na pagkain at kagamitan na hindi kayang likhain sa kanilang sariling lugar lamang. Ang taga-Ilaya ay walang isda dahil nasa bundok sila, kaya nakikipagpalitan sila ng bigas sa isda ng Ilawud. Ang taga-Ilawud naman, na kulang sa gulay at root crops, ay kumukuha nito sa mga taga-Ilaya. Ano ang kahalagahan nito sa ating kasaysayan? Ipinapakita nito na ang lokasyon ng isang pamayanan ay nakaaapekto sa uri ng pamumuhay ng mga tao. Naitala sa kasaysayan na ang kanilang pag-aangkop sa kapaligiran ay nagpatatag sa kanilang komunidad at kultura. Sa pamamagitan ng pag-alam sa kanilang pamumuhay, natututo tayo ng tamang paraan ng paggamit ng likas na yaman, paggalang sa kalikasan, at pagpapahalaga sa ating sariling pamayanan ngayon. Ngayon, nais kong itanong sa inyo, kung ikaw ay mamimili, saan mo gustong tumira, sa Ilaya o Ilawud? Bakit? Mahusay mga bata, sana ay marami kayong natutunan tungkol sa pamayanang Ilaya at Ilawud. Huwag kalimutang pahalagahan ang ating pamayanan dahil ito ay mahalagang bahagi ng ating pagkatao at kasaysayan. Don't forget to like, subscribe, and share. See you in our next AP lesson. Ngayon, sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga gawaing ito.